Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, na nine ng Oktubre, ating ipinagdiriwang si San Dionisio. Kamusta? Si San Dionisio ay isang obispo sa Paris noong ikatlong siglo. Madalas siyang tinutukoy bilang unang obispo ng Paris, bagaman ang kanyang kwento ay maaaring may kasamang mga elementong alamat. Sinabi na siya'y naging misyonero sa Gaul at maraming tao ang kanyang napalapit sa pananampalatayang Kristiyano. Ayon sa tradisyon, si San Dionisio ay pinahirapan sa Montmartre sa Paris. Siya ay pinugutan ng ulo noong mga taong two hundred forty-two sa panahon ng mga pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng emperador na si Decius. Ayon sa alamat, kinuha niya ang kanyang ulo pagkatapos ng pagpugot at naglakad ng ilang kilometro. Ipinangangaral ang kanyang pananampalataya hanggang sa siya'y bumagsak. Narito ang isang panalangin para kay San Dionisio. San Dionisio, matapang na martir at saksi ng pananampalataya, ikaw na nag-alay ng iyong buhay para kay Kristo, ipanalangin mo kami sa Diyos. Bigyan mo kami ng biyaya ng isang matatag na pananampalataya, lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon ng buhay ng may tiwala, at ang pagtitiyaga sa paghahanap ng katotohanan at kabanalan. San Dionisio, ipanalangin mo kami at ang buong simbahan, upang aming magaya ang iyong halimbawa ng debosyon at katapatan kay Kristo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.